Yan guys, update tayo sa ating dining. Ito yung ano to yung pinakita ko dati sa video na nagdo-double swing. Yan. Ito yung pinaka-dining natin guys. Yung tiles natin halos tapos na. Yan. Banyo yan. Ito kwarto, ay office. Yan. Yung tiles natin guys halos tapos na. Yan. Ito guest room. Papakita ko sa inyo guys yan. Yan. Ito yung hagdanan. Tapos ito pinaka parang tambayan yan. Diyan sa gilid na yan. Tapos may tatlo tayong ilaw. Yung ibabaw natin hindi pa natin nakakabitan ng parang granite. Yan. Tsaka yun, granite din yun. Ibabaw nun. Yan. Tapos kakabitan na natin yung pinakatakip na isa. Ayan, dirty kitchen. Ito bodega. Yan. Bodega yan. Tapos ito yung kitchen natin. Ito yung main kitchen. Yan. Dito yung lababo. Tapos yung parang kalan sa kabila. Yan. Tapos na rin yun natin yung tiles. Yan. Yan, magkakaroon pa tayo ng ilaw dyan sa gitna. Yan yung stair niya.